Medyo umuulan na naman ho dito. Central Luzon ang tinumbok ng Bagyong Pepito kahapon matapos nitong manalasa sa Bicol Region at sa Aurora at Quezon. Kumustahin natin ang sitwasyon sa Nueva Ecija sa unang balita live ni James Agustin. James.
Susan, good morning. Sa mga evacuation center, nagpalipas na magdamag yung mga residenteng lumikas sa iba't ibang bayan dito sa Nueva Ecija. Kahapon ng hapon hanggang gabi, naranasan yung hagupit ng Bagyong Pepito dito sa lalawigan.
Ang malakas na hangin at pabugso-bugsong ulan na dala ng Bagyong Pepito, naramdaman sa bayan ng Bongabon, Nueva Ecija mag-alas 2 ng hapon kahapon. Tila nagsasayawan ng mga puno, maging mga kable ng kuryente. Nagtumbahan ng ilang karatula ng mga establishmento. May tent din na tumagilid. Nasira ang isang tindahan sa tabing kalsada.
Mahigit isang oras nang binabayo ng malakas na hangin itong bayan ng Bongabon at dito sa isang perya na ito natanggal na yung mga lona ng mga tent at yung isang ride ay kusang umaandar dahil sa lakas ng hangin.
Mag-aalas 5 ng hapon nang bumuhos na ang malakas na ulan. Lumakas din ang bugso ng hangin hanggang sa binaha na ang bahaging ito ng kalsada. 5 sa 28 barangay sa bayan ng flood-prone areas na binabantayan ng mga otoridad. Panakanakang pag-ulan din ang naranasan kagabi sa Palayan City. Sa Cabanatuan City, pabugso-bugso ang ulan at malakas ang hangin. 13 bahaing barangay ang binabantayan.
Samantala, Susan, ito nakikita nyo, isa lamang ito sa mga evacuation center dito sa Cabanatuan City. Ito po'y integrated school kung saan lumikas yung mga residente mula sa mga barangay ng Riz Delis, Bonifacio at Isla. More than 600 families na po yan at 1,700 individuals. Ngayong umaga, napansin natin ano, Susan, mas nadadagdagan pa yung bilang na yan dahil ngayon pa lamang lumilikas yung ilang mga residente dito dahil ngayon pa lamang daw tumataas yung tubig doon sa kanilang lugar. Yan muna yung latest mula dito sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Oo. James, sabi mo medyo nadadagdagan pa yung mga evacuees na pumupunta dyan sa evacuation center kung saan nandiyan dyan ka ngayon. Sapat ba ang supply para doon sa mga kababayan natin na nagsisilikas ngayon dyan sa evacuation center na yan?
Yes, Susan, masasabi natin sapat naman ano, at bukod dito sa covered court na ito ay binuksan din yung mga classroom dito sa eskwelahan para hindi siksikan yung mga residente. Ang napapansin ko nga, ano, yung iba kahapon pa lumikas dito kasi nagpatupad daw ng preemptive evacuation. Pero may mga residente na sakay ng kanilang mga tricycle nakadarating lamang ngayong umaga dahil sabi nila kanina daw hanggang bewang pa lamang yung taas ng tubig doon sa lugar nila, pero ngayon lampas tao na. Susan.
James, sa pagkakaalam mo, may mga lugar ba sa Nueva Ecija na wala pang supply ng kuryente hanggang sa mga oras na ito?
Susan, hanggang kagabi sinisikap na maibalik yung supply ng kuryente doon sa mga bayan na nawalan. Ano, doon sa pinanggalingan natin na bayan ng Bongabon, may parts na wala talagang supply ng kuryente simula pa bago mag alas 2 ng hapon kahapon hanggang gabi. Susan.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, James Agustin. Naramdaman din ang bagsik ng Bagyong Pepito sa Baguio, kaya binabantayan doon ang mga landslide-prone area. At live mula sa Baguio City, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Susan, humina na pero tuloy pa rin yung pag-ulan dito sa Baguio City. Pero sa buong magdamag ay malakas na buhos ng ulan at hangin yung naranasan dito.
Kagabi naramdaman ang hagupit ng Typhoon Pepito sa Baguio City. Malakas at tuloy-tuloy ang buhos ng ulan na sinasabayan ng pabugso-bugsong hangin. Nagbigay ng libreng sakay ang Baguio PNP sa mga stranded na pasahero. Buong araw ding naka-red alert ang lokal na pamahalaan. Pinalikas ng CDRRMO ang mga residenteng nakatira sa landslide-prone areas. Pinangambahan kasi ang posibilidad ng mga guho lalo't sunod-sunod ang dating ng bagyo nitong mga nakaraang araw.
Ang unang concern namin doon is yun. Pag na-reach na yung oversaturation ng ating lupa, yun talaga nagiging problema namin. Luckily, may mga break tayo, mga 2 to 3 days na medyo umaraw. Unfortunately nga, if tuloy-tuloy pa rin na ganito until the year end, parang ang we're looking like yung sinasabi kong 4 to 5 na barangays, yun ang pinakatututukan namin.
Isa sa mga lugar na yan ang Barangay Dominican Mirador, kaya pinayuhan ang mga residenteng lumikas.
Ni-encourage po natin na mag-evacuate temporarily. Open naman po yung mga evacuation areas natin, centers natin. Kung ayaw nila, baka i-enforce namin yung forced evacuation.
Inikutan din ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ng mga bahaing lugar tulad sa Barangay Lower Rock Quarry na binabantayan ng pag-apaw ng City Camp Lagoon. Tinesting din ang early warning device sa lugar. Sarado ngayong araw ang mga public park na kilalang tourist destinations.
Ang akin lang advice sa ating mga kababayan na gusto umakyat dito, wag ho muna ngayon. <laughs> Ipagpaliban nyo muna, iwasan nyo lang ho muna ang Kennon Road. Kung aakyat ho kayo rito, gamitin nyo lang ho muna ang Marcos Highway at Naguilian Roads.
Suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa Baguio City ngayong araw.
Susan, nandito ako sa Burnham Park. Kapag ganitong oras, usually sa normal na panahon, maraming tao dito, marami nang namamasyal at nag-eehersisyo. Pero katulad ng nakikita nyo ngayon ay walang katao-tao. Maliban na lang siguro doon sa paisa-isa na dumaraan at meron din na mga harang dito. Alinsunod yan doon sa anunsyo ng Baguio LGU kahapon, nasarado na muna para sa araw na ito itong Burnham Park at yung iba pang public parks at tourist destinations. Samantala, ayon po doon sa initial na assessment ng Baguio CDRRMO ay may 20 pamilya na nag-evacuate sa buong syudad at sa ngayon ay nasa evacuation centers. Yan ang unang balita dito sa Baguio City. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Darlene, nabanggit mo na saturated na yung mga lugar dahil sa sunod-sunod na bagyo. May mga lugar ba dyan na naitala na nagkaroon ng landslide?
Susan, kani-kanina lang kausap ko yung mga kawani ng CDRRMO at sa initial assessment nila ay wala pang naitalang landslide o pagguho ng lupa, pati na rin pagbaha dito sa Baguio City. Pero syempre, sa buong araw ay patuloy naman yung pagbabantay nila. Susan.
Yung pagtigil ng ulan dyan sa kahangin, kailan nyo naramdaman, Darlene?
Susan, sa ngayon kasi panaka-naka yung buhos ng ulan. So katulad ngayon, as in right this second, walang tumigil yung pag-ulan. So ganyan yung naging sitwasyon siguro mula kaninang madaling araw. Unlike kagabi na tuloy-tuloy talaga at malakas yung buhos ng ulan. Pero ngayon naman, ngayong pasikat na yung araw, eh tumitigil naman yung ulan at kung bumubuhos man, eh mahina na lang, Susan.
Okay, maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Darlene Cay. Patuloy ang relief at clearing operations sa Catanduanes kung saan una naglandfall ang Bagyong Pepito bilang isang super typhoon. May mga bahay, puno at posteng nagtumbahan at malalaking alon ang humampas sa mga baybayin. Narito ang unang balita.
Tuloy-tuloy na buhos ng ulan na sinabayan ng malalakas na hampas ng hangin. Magdamagan niyang naranasan sa probinsya ng Catanduanes sa kasagsagan ng Bagyong Pepito na isang super typhoon ng manalasa roon. Unang naglandfall ang bagyo sa bayan ng Panganiban kung saan nag-iwan ng matinding pinsala ang bagyo. Ayon sa kanilang alkalde, halos 500 bahay ang nasira roon. Sa bayan naman ng Caramoran, humambalang sa kalsada ang mga bahagi ng naputol na puno. Napinsala ang ilang bahay, pati ang isang covered court doon. Kabi-kabila rin ang pinsala sa bayan ng Bagamanoc, mula sa mga bahay, police station, simbahan, mga poste ng kuryente at mga puno.
Halos ganyan din ang nangyari sa bayan ng Gigmoto. Sa Viga, Catanduanes, pati ang Emergency Operations Center gumuho ang bubong. Nagdulot din ng bagyo ng mga pagguho ng lupa, kaya tuloy-tuloy ang clearing operations tulad na lang sa San Miguel. Sa San Andres, isang buntis ang tinulungan ng mga pulis na manganak sa loob ng kanyang bahay. Nadala naman sa ospital ang mag-ina pagkatapos at nasa mabuti ng kalagayan. Sa Virac, halos lamunin ng malakas na alon ng isang truck ng bumbero na dumaan sa Imelda Boulevard. Nang bumuti ang panahon, ilang evacuees ang umuwi na sa kani-kanilang bahay. May ilan namang nanatili sa evacuation center. Sinimulan na rin ang relief operations para sa mga apektadong residente. Bukod dyan, may tatlong truck pang nag-aabang sa Tabaco Port na may kargang 6,000 family food packs para sa mga taga-Catanduanes. Hinihintay na lang malift ang no-sale policy para madala na ito sa probinsya ayon kay Governor Joseph Cua. Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Samantala, mahigit 1,000 pamilyang inilikas sa Maynila dahil sa Bagyong Pepito, kabilang dyan ang mga nakatira malapit sa Manila Bay. At may unang balita live, si Jomer Apresto. Jomer?
Ivan, good morning. Nandito ako sa President Corazon Aquino High School sa Baseco, Maynila. Dito dinala ang halos 300 pamilya na inilikas dahil sa banta ng Bagyong Pepito.
Pasado alas 11 na ng gabi, pero abala pa rin ang mga tauhan ng Manila Department of Social Welfare sa pagbilang ng mga residenteng inilikas dahil sa banta ng Bagyong Pepito. Tuloy-tuloy raw kasi ang pagdating ng mga evacuee. Dito sa Delpan Evacuation Center, umakyat na sa mahigit 270 pamilya ang inilikas mula sa Parola. Dumoble na yan kumpara sa datos kahapon ng umaga na nasa mahigit 100 pamilya lang.
Medyo nagkaroon po ng high tide sa bandang coastal area po ng Barangay 275. Kung lalakas po ang ulan at tataas po ang tubig, maaari po siyang madagdagan.
Hindi pa naman siksikan dito pero may ilang pamilya ang piniling maglatag na lang at matulog sa labas ng mga kwarto. May ilan naman nasa loob pa rin ng mga modular tent. Ang residenteng si Merlin, halos hating gabi na rin lumikas kasama ang kanyang apat na anak.
Sa Gate 62 po. Maano po eh, maalon. Maalon na po. Tabing dagat po.
Sa President Corazon Aquino High School naman, umabot na sa mahigit 280 pamilya ang inilikas mula sa Baseco Compound. Kaya ang karamihan sa kanila sa koridor na rin ng paaralan piniling matulog. Batay sa pinakahuling datos na ibinigay sa GMA Integrated News ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, aabot na sa mahigit 1,000 pamilya ang inilikas sa lungsod. Bukod sa Baseco at Parola, marami ring inilikas sa Barangay 101 at Barangay 128 na umabot sa mahigit tag 200 pamilya.
Para po sa kaligtasan ng lahat, kung kayo po ay nalalapit po sa Tirahan na kung saan umaangat po ang tubig o nagkakaroon po ng baha, mas maganda po at maaari pong lumikas na po kayo.
Nagkansela na ng pasok ang Manila LGU sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong eskwelahan sa lungsod ngayong araw.
Ivan, wala namang pag-ulan na naranasan dito mula pa kagabi, kaya inaasahan ng MDSW na posibleng mag-uwian na rin ang mga evacuees mula sa iba't ibang evacuation center sa lungsod ngayong araw. Yan ang latest mula dito sa Baseco. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, mula po dito sa ating kinatatayuan sa Manila Northport Terminal ay nakikita natin na maayos na ang lagay ng panahon. Wala na po tayong mga pagulang nararanasan dito, pero sa kabila po niya nananatili kansilado ang biyahe ng mga barko mula dito sa Maynila patungo sa iba't ibang mga destinasyon sa Visayas at Mindanao. Kaya naman hanggang sa mga oras na ito nananatili po na nasa 319 ang mga stranded passengers dito sa Manila Northport. Ang ilan po sa kanila mula pa noong Biyernes ito. Nakikita natin, dito lamang sila nakaupo, dito na rin sila natutulog. Meron ho tayong air-conditioned area doon sa banda roon, pero priority dyan syempre yung mga buntis, mga senior citizen at mga PWD. Kumusta naman kaya ang mga kapuso natin dito na yung iba ay ilang gabi na na nagpapalipas ng gabi rito habang nag-aantay na magpatuloy ang kanilang mga biyahe? Unahin natin si Ma'am. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga naman.
Kailan pa ho kayo?
Kahapon pa po.
Biyaheng ano po?
Butuan.
Butuan. Buti ho't na pagpasyahan doon, dito na magpalipas ng gabi at habang inaantay, hindi na kayo umuwi.
Mm. Hindi na po.
Bakit po?
Kasi pag umuwi pa po kami, doble gastos pa rin. Kasi galing pa po kami ng Cavite.
Ah, ganoon. So, paano naman ho yung pagtulog nyo dito, pagkain nyo?
Okay naman po. Okay naman, kahit papaano.
May mga naibibigay naman pong tulong sa inyo.
Meron naman po. Galing sa DSWD, yung sleeping kit.
Pero wala naman hong problema kung magkansela ng biyahe. Ganun ho talaga dahil may bagyo.
Wala naman pong problema yun. Kumbaga, ano naman po yun eh, natural naman po pag may kalamidad, siyempre.
Salamat po sa inyo. Ingat po kayo.
Okay, thank you po.
Ito naman mga kapuso natin dito. Ilang araw na kayo?
Simula pa po nung 15, sir.
Oh, no, 15.
16, 17.
Nako, 3 araw na.
Apo.
Kumusta naman nung nakalipas sa 3 araw nyo dito?
Medyo mahirap-hirap naman po, lalo na po sa pagtulog.
Oh, saan kayo natutulog dito?
Dito lang po sa mga ano. Tapos,
Wala pang abiso kung kailan ang biyahe.
wala pa po eh. Wala pong sinabi.
Ano naman yung mga tulong na natanggap ninyo?
Sa ito po, galing sa DSWD, mga
Sleeping kit.
Ay, pakita nga natin.
ito po,
Sleeping kit.
sleeping kit, mga kumot, Ito, Banig.
Ayan, may Yan. Yan ang mga pinamimigay na tulong ng DSWD. Yung PPA, meron hong libreng palugaw dito sa mga stranded passengers.
Apo.
Ang DSWD may binigay naman na mga sleeping kits. Yan. Kayo po, nakakatulong naman kayo.
Pareho magkasama.
Magkasama kayo.
Opo.
Oo. O, ingat po kayo sa biyahe ninyo. Sana magbaba na ng mga storm signal. Ano?
Opo.
Makauwi na kayo.
Thank you po.
Maraming salamat po. Ingat po kayo. Ayan yung mga kapuso natin. Okay naman po sila rito. Pero siyempre, medyo yung inconvenience, medyo matindi-tindi rin dahil natutulog sila ng nakaupo o kanya-kanyang latag na lamang dito. Pero so far, okay naman po sila. Nakikita natin, malinis naman po ang mga pasilidad dito sa PPA habang inaantay ng mga pasahero na mag-resume ang kanilang mga biyahe patungo sa kanilang mga destinasyon. Tulad po dito sa Manila North Port ay may mga stranded din pong pasahero dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil pa rin sa Bagyong Pepito. At nandyan live si Bam Alegre. Bam!
Evan, good morning. Dahil sa banta ng bagyo, hindi ganun karami yung mga pasahero dito sa PITX ngayon. Gayunman, may ilan pa rin mga pasahero na naging stranded. Bakasyon ngayon ni Delphine Daran mula sa Singapore. Pero naantala ang kanyang pagbabalik bayan dahil wala pang biyaheng San Jose sa Mindoro dito sa Parañaque Integrated Terminal dahil sa sama ng panahon.
Mahirap, sir, magastos. Tsaka puyat.
Stranded din si Jomar Sombise na OFW naman mula South Korea. Sinundo siya ng buong pamilya sa airport pero 2 araw na silang narito sa PITX dahil sa bagyo. Dahil wala pa rin biyahe pa sa Sablayan Occidental Mindoro.
Mahirap kasi may mga bata kami kasama, na dalawang bata. Eh, siyempre sa tulog, sa upuan lang, tapos yung maleta, yun ang ginagawang tulugan ng isa kong anak.
Inabisuhan naman ang ilang biyahe pa Visayas at Mindanao ng pamunuan ng PITX na maaari na sila makapagpasada uli ngayong araw.
Pwede na po magpa-schedule ng bus. Okay na po.
Okay, sir. Tapos ano-ano mga biyahe po yun sa inyo, sir?
Yung mga Bicol, sir, yung mga tawid dagat, pwede na po.
Okay.
Mga puntang Samar, Leyte, Masbate.
Bago nito, sir, gaano kahirap, sir, na parang tumigil yung mga biyahe?
Oh, sir, siyempre may pang-araw-araw pa tayong pangangailangan. So, medyo nag-ipit-ipit po tayo kasi wala tayong biyahe, sir, eh.
So, Van, ito ang sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Nandito na yung ilang mga pasahero na sasakay ng EDSA Bus Carousel. Morning rush, yung mga biyahe naman, best pa rin na magkonsulta dito sa mga contact numbers ng inyong mga bus companies bago pumunta rito para tiyakin kung meron na bang biyahe na magpapatuloy ngayong araw. Ito ang unang balita mula rito sa PITX, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Lumikas din po maraming mga residente sa Quezon City bilang pag-iingat sa Bagyong Pepito at ang ilan sa kanila hindi raw uuwi hanggat hindi nakakalabas ng PAR ang bagyo. At live mula sa Quezon City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Ivan, bagaman kalmado na ang panahon dito sa Quezon City sa ngayon, halos 2,000 residente pa rin ang nanatili sa tatlong evacuation center na inikutan natin. Natuto na raw kasi sila sa mga nagdaan na bagyo. Natuto na sa naranasan noong Bagyong Carina noong Hulyo si Nanay Henny. Kaya ngayong may Bagyong Pepito, hindi na sila nagdalawang isip na lumikas agad.
Kasi pagka may bagyo talaga kinakabahan na ako lagi. Kasi may karanasan na ako. Dati hindi ako na lumilikas eh. Yung Karina na yun, talaga nagkaroon na ako ng phobia dahil naabot na yung tubig dito eh.
Ang pamilya naman ni Nanay Marilu, hindi na raw hinintay na lumakas ang ulan at tumaas ang baha bago pa lumikas.
Sabi naman namin wala pang baha, pero sumusunod kami sa patakaran kasi baka nga dumating sa punto na hindi kami makinig doon sa mga ano eh, malunod kami doon mag-anak, ay ang dami kong apo na maliliit. Kaya lumilikas na kagad kami.
Ang ilang kasama nila sa evacuation centers, hindi raw muna uuwi hanggat matiyak na ligtas na at nakaalis na ang bagyo.
Ngayon kasi, syempre, sunod-sunod yung bagyo. Tas dun sa news kasi, talagang very alarming na malakas eh. Hihintayin lang po namin yung update galing sa QCDRRMO kung pwede na po mag-lift ng evacuation centers, kung pwede na silang pauwiin.
Sa Barangay Bagong Silangan, 154 families o 558 individuals ang nagpalipas ng gabi sa evacuation center. Sa Barangay Del Monte naman, nakasalubong natin ang ilang residenteng lumikas sa San Francisco Elementary School na pauwi na sa kani-kanilang mga bahay.
Kahit na hindi walang hangin or walang ulan, lumikas na kami. Eh ngayon wala na. Uwi na. <laughs>
Daing ng ilan sa mahigit 1,000 evacuees dito, hindi lahat may modular tent na matutulugan.
Ang sabi nila, sa sobrang sikip saka yung lawak ng tent, hindi na nagkasya po. Ang ginawa nila, doon lang sila sa sahig sa pin. Kaya hindi po sapat.
Sinisikap pa namin kuhanan ng pahayag ang QCLGU kaugnay niyan. Ivan, ang ilang nakausap natin dito, balak na rin na umuwi sa kani-kanilang mga bahay ngayong umaga. Pero bakas pa rin sa kanilang mga muka yung takot na dulot ng sunod-sunod na bagyo na nanalasa sa bansa. Kaya kung may darating daw na bagong bagyo, ay hindi na sila magdadalawang isip na lumikas ulit. Kinaunang balita mula rito sa Quezon City, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Mahigit isang buwan bago ang Pasko, mahigit 100 Noche Buena items ang tumaas ang presyo.
Ayon sa Department of Trade and Industry, kabilang dyan ang ham na mabibili mula 170 pesos hanggang mahigit 900 pesos. Ang queso de bola naman mabibili mula mahigit 200 hanggang mahigit 400 pesos. Ang fruit cocktail nasa 61 pesos hanggang mahigit 300 pesos at ang cheese nasa mahigit 56 pesos hanggang mahigit 300 pesos. Nasa 20 hanggang mahigit 200 pesos naman ang presyo ng mayonnaise. Habang nasa 36 pesos hanggang 72 pesos ang presyo ng all-purpose cream. Tumaas din ang presyo ng sandwich spread na mabibili mula 27 hanggang mahigit 260 pesos. Spaghetti noodles nasa 32 pesos hanggang 114 pesos. Elbow macaroni mahigit 30 pesos hanggang mahigit 126 pesos. Nasa 16 pesos hanggang 92 pesos naman ang tomato sauce. Ang salad macaroni nasa 36 hanggang mahigit 126 pesos, habang mahigit 28 pesos hanggang 103 pesos naman ang presyo ng spaghetti sauce. Epektibo ang nasabing price guide hanggang December 31.
On fire ang two-day welcome back concert ng Korean girl group na 2NE1 sa Maynila. Successful at sold out ang naging reunion concert ng grupo sa bansa na na-enjoy ng Filipino Blackjacks. Kabilang na ang sparkle artist na si TJ Marquez. Nag-share din ang girls ng kanilang cute me-time activity after the concert. Pangalawa ang Pilipinas sa Asia Tour ng 2NE1 ngayong taon. 2014 nang huling mag-concert ang grupo sa Pilipinas. Ilan sa mga sikat na kanta ng grupo ang I Am the Best, Fire at I Don't Care. All-out support ang pinakita ni Kapuso Drama King Dennis Trillo sa kanyang Pulang Araw co-star Alden Richards sa screening ng Hello Love Again. Spotted si Dennis sa block screening ng Hello Love Again sa isang mall sa Mandaluyong. Thankful naman si Alden sa suporta ni Dennis, pati ng fans.
Dito, punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng hope, may comedy pa, lahat nandito na. Perfect na pelikula para ma-entertain ka, ma-enjoy, matuto ng mga life lessons sa buhay at may apply siya at the same time.
Speaking of Hello Love Again, na showing din abroad, may bagong record din itong na-achieve. Ayon sa ulat ng news agency na Deadline, naka-achieve ang Hello Love Again ng $2.4 million na sale o katumbas ng halos 141 million pesos sa 248 sites sa US at Canada. Ito na ang highest opening weekend record para sa isang Filipino film. Sa kanyang IG, nagpost si Alden ng BTS nila ni Kathryn Bernardo habang nasa taping sa Canada. Nagpasalamat siya sa pagmamahal ng fans kina Joy at Ethan. Ang Hello Love Again, ang na pinagbidahan ni Alden at Kathryn, ay collaboration ng Star Cinema at GMA Pictures.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.